Magandang hapon po sa inyong lahat. Nadaan lang po tayo at nandito ako'y nandito sa Iloilo upang makipag-meeting sa inyong mga leader tungkol sa mga kailangan mga gawin sa region. Kaya po ako'y nandito at may rally po kami ng aming mga senatorial candidate mamaya. Ngunit dumaan po ako rito para makita kung maayos ang aming ginagawa na para sa DSWD na assistance para sa job fair, pati na ang patakbo ng Kadiwa. Kaya kinumpleto na po namin para yung mga naghahanap, nag-a-apply, ay pwedeng mag-register. 2,000 yata ang nag-register na mag-a-apply, 2,500 I believe. Oh, mga ganun ang ano. So sana naman, good luck sa inyo lahat at makahanap kayo ng trabaho. Hindi lamang at nandyan po ang mga employer natin na malaki na, 2,000 rin ang hinahanap nilang pwesto para sa ating mga aplikante. Kaya palagay ko ay may maganda ang pag-asa na makahanap ng trabaho ang mga nag-apply sa atin ngayon. At kasama na rin po dyan yung tinatawag na matching. Dahil po kuminsan ang nagiging problema sa naghahanap ng trabaho, yung kakayahan ng tao ay hindi bagay doon sa trabaho na ina-applyan nila. Kaya tinutulungan namin sila para naman babagay doon sa kanilang kakayahan, sa mga yung kanilang itinatawag na skill set na mapupunta sila sa tamang trabaho. Dito naman po, andito ang payout natin para sa ating mga beneficiaries ng DSWD. At ito po ay ang tulong ng pamahalaan sa lahat ng mga kababayan natin. Hindi lang po namin ginagawa rito, kung hindi sa buong Pilipinas. Ito po ay ginagawa namin dahil alam naman po natin na mahirap po ang buhay ngayon at marami tayong pangangailangan. Kaya kung anong maitutulong ng pamahalaan, kung anong magagawa ng gobyerno para sa inyo, ay gagawin namin. Kaya kasabay na ng payout ay nandito rin ang Kadiwa para makabili po kayo ng mga bilihin na mura. Meron tayong bigas. Magkano yung bigas dito?
20, 25? 29 per kilo. Yun ang pinakamababa na. At para tamang-tama, pagka nakakuha kayo ng payout, maka-shopping kayo ng kaunti dito sa Kadiwa, at pag-uwi ninyo ay meron na kayong bitbit na para sa inyong mga pamilya at para sa inyong mga mahal sa buhay. Sana po ay makatulong po itong aming ginagawa at napakahalaga po para sa ating pamahalaan na yung mga nangangailangan ng tulong ay mabibigyan ng tulong. Kaya po namin ginagawa ito. Salamat, salamat. Thank you very much. Magandang hapon sa inyo lahat. Good luck po sa inyo lahat. Sana, kagaya ng aking nabanggit, sana patuloy, patuloy, wag niyo isipin po ninyo na lagi ang pamahalaan po ninyo ay laging nandito at nakikinig sa inyong mga hinaing, sa inyong mga pangangailangan, at gagawin po namin ang lahat upang tumulong. Good afternoon po. Maraming salamat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa tulong at suporta na inyong ipinagkaloob sa ating mga 4Ps.